Hello po sa lahat mga idol. Magluluto po ako ngayon ng sinigang na salmon at may kasamang isang pirasong bangus. Ayan po. Salmon and bangus. Yan po, salmon po yan. Katunayan na salmon talaga. <laughs> Tapos, syempre, huwag kalimutan ng sibuyas at gabi. And then, labanos at kangkong. Budgeted po ito kung ano lang pong available na magamit dyan na ingredients o rekado, yun lang pong gagamitin. Nagpapakulo na po ako ng tubig dito. Pang-ulam po tanghalian. Ito po, hiwain ko po yung gabi. Dahil hindi ko pa nahiwa, kakatapos ko lang magbalat nito. Yan. Medyo po yung aso ng kapitbahay namin, eh, hindi tumitigil pagtahol. <laughs> Ay. Dalawang piraso lang po ito malilinggit na bili po yan ng ano, medyo pasira na yung gabi niyan kaya lalong lumiit yan. Tinanggal ko po yung mga sira. Pero pwede pa po siya. Yung ganyan pong hiwa ginawa ko para mabilis po siyang maluto. Ayan po. Okay. Lalagay ko na po ang sibuyas dahil ang tubig is kumukulo naman na niyan. Yan. Simutin ng sibuyas. Tapos, isabay na rin ang gabi. Hindi na lang inisa pag ano. Hirap po kasi. Isa lang po umaalalay sa <gasps> camera tsaka <laughs> nagluluto. Kulang po sa gamit. Sorry po. Next time po. Yan. Ubos ang gabi. Last one. Okay. Yan. Antay mo nang maluto yung gabi. Ayan, luto na po yung gabi niyan. Tiningnan-tingnan ko lang po yan. Tapos sinunod ko na po itong isda. Nung naluto na yung gabi. Okay. Dapat i-check niyo po kung hindi niyo po alam ang oras. Ngayon po, nung naluto na yung isda, syempre, actually, pagkalagay ko pala ng isda, sinunod ko na yung labanos para sabay silang maluto. Kasi medyo matagal maluto tong labanos eh. Sa totoo lang.
Ayan. Partida, maninipis na hiwa ko dyan. Takpan muna. Ayan. Tinanggal ko po muna yung isda dyan kasi medyo maliit pa nilutuan ko eh. Ayan. Nung naluto, tinanggal ko yung isda. Sumunod, ginawa ko, pagkatanggal ko ng isda, tinimplahan ko na tong sabaw. Nilagyan ko ng asin. Excuse me. Inuna ko po yung asin doon. Tapos sinunod ko na po doon yung ayan, pang-asim. Yan, simutin natin maigi. <laughs> Pagkatapos, syempre haluin natin dahil namumuo sa ibabaw yung pangtimpla or yung pinangtimpla. Yan, medyo luto na yung ano dyan. Actually, luto na yung labanos. Hindi pa nakontento, sinimot po maigi. <laughs> Pagkatapos, yan, hinalo-halo ko yan dyan. Pagkatapos, isusunod ko na po yung kangkong. Yan. Okay. Yan, medyo luto-luto na yung kangkong. Nalimutan ko pong buksan ng ilaw, madilim. Ilaw ng cellphone. Takpan muna. Ngayon pa naalalang buksan. <laughs> Kailan tinakpan na? Okay, open na naman natin. Siyempre. Eh, susunod ko nang ilagay ulit ang isda. Binalik ko na. Maliit nga po kasi lagayan eh. Ayan. Malapit na po itong maluto. Okay na yung kangkong kung tutuusin. Pero binalik ko po yung isda. Medyo may konting sabaw pa to eh. Ihalo ko na ulit. Last one is ang bangus. Yan. Okay. Sa mga nanonood po, thank you po for watching. I love you guys, mga idol.